Shout out pala sa mga regular viewers ng vlog ko. Marami pong salamat sa panonood. So yung vlog natin, bossing, dito lang talaga umiikot sa Katipunan, Roxas, Dipolog City. Yun yung mga napapakita ko sa inyo eh. So kung taga dito ka tapos nasa ibang bansa, na pwede mong panoorin, pwede kang mag-subscribe sa channel ko kasi yung mga vlogs ko, yung mga videos ko, karamihan dito sa place ko, mga lakad-lakad ko. So ngayon mga bossing, papunta tayo ng Tortusa Grocery Store. Dito kami madalas mamili ng mga paninda namin sa tindahan. Shout out pala sa may-ari ng Tortusa, saka sa mga nagtatrabaho dyan. Shout out po. Sana mag-subscribe kayo sa channel ko. <laughs> Dadaan pa pala si Mona sa M. Lhuillier. Pero sige lang.
Sumay ka nang bumili? Coke?
Coke.
Basig nara di ana.
Kokra.
Coke din chichirya.
Madugay ba na diha? Ah, close na. Ito yung Tortusa mga boss. Ayan. Last time na nakawan sila dito eh. Dito sa grocery store na to, yung tapat niya, ayan o, eskwelahan. Sa Rizal Memorial State University. Diyan mag-aaral si Luke, kapatid ko. Kaso may utang pa yun eh, 20 mil sa private school. Sana mabayaran namin para makapag-aaral siya dito. Mirera, sir! Ah, thank you. Bago kami umuwi mga bossing, magmemerienda muna kami dito sa may tindahan ng mga snacks. Hindi pa rin tapos ang Pasko dito sa amin. <laughs> Nilipat sila eh. Dati nandito sila sa gilid ng plaza eh. Pero ngayon nilipat na sila doon. Yan, maraming tao sa unahan. Dito tayo magmemerienda. Crystal!
Dami nga na estudyante. Nakakaya. Dito yung favorite ko eh. Ito, sila ate. Oy! Tagpilang kilo, ma'am? Ampalaya? 60? Sara ka kilo, ma'am. Tumingin ka sa aking mata. Baron!
No, wala naman kay kuan pa di ko.
Ayaw na, busog na ko. <clears throat> Alright, tapos na mamili. Pauwi na kami mga bossing. Hanggang dito lang yung vlog na to. Until next time.